Hi! Good afternoon! Naghahanap ka ba ng murang pabahay na mabilis mong malilipatan? Yung mababa lang ang cash out or investment mo? Well, nandito ka ngayon sa Northdale Estates at dito, mabilis ka magkakabahay for only 5,000 reservation fee. Ganito ang bahay niya. Ang lote niya, 36 square meter. Ang floor area niya, 42 square meter. At tignan niyo naman, ongoing ang land development and ongoing construction ng mga property natin. Ayan yung mga bahay natin. Dito, magaranti namin sa inyo na December, malaloan take out na ang mga bahay ninyo. Just for only 5,000 reservation fee. Ipakita ko po sa inyo ang model house. Tara! Uwi muna kayo mga sen. Bare type ang unit turnover natin. Pero steel door na siya. Yan, ganito po ang floor, ang ano niya, interior niya. Yan, complete naman ang fixtures niya. Wala din siyang tiles. Ano ang maganda kapag bare type? Kayo po ang pwede makapag-design ng inyong interior. Or kung medyo hindi nyo pa priority ng bonggang paayos, pwede mag-linoleum muna kayo. Alam niyo na, budget-wise. Pabaliktad pa. Ganito naman ang likuran. So, may partition naman na yan. Mga around 4 feet. Okay? Dito po, pakita ko yung landscape nyo. Kailangan dito. Yan. Steel naman na yung handrail niya, tapos sementado naman po yung stairs niya. Dito naman po, provision for 2 bedroom. Dalawang kwarto ang pwede magawa dito. Ang turnover niya, ganito. Basic din siya, tapos wala pa siyang kisame. Kayo na lang po yung bahalang maglalagay ng interior nito upon loan take out. Ang pinakamaganda dito, 5,000 lang reservation fee niya. Walang down payment. 12,500 lang ang miscellaneous fee nito. At by January, pwede mo nang ma-turn over sa iyo ang unit na to. For more questions and inquiries, please message me at 0927-211-2691. My name is Richard Lagarde Labay.